Nagrambulan ang mga grupo ng lalaki sa dalawang magkahiwalay na piyesta sa Cebu. Ang punot dulo ng mga bugbugang yan sa Express Report ni John Aroa ng News 5 Visayas.
Nauwi sa suntukan ang kasiyahan sana sa piyesta sa Barangay Labangon, Cebu City, madaling araw nitong Sabado. Sapul sa video ang bugbugan ng mga lalaking ito sa harap ng tindahan. Walang awat silang nagugulpihan kahit matumba na ang iba. Damay tuloy sa suntukan ng isang tindahan sa gilid ng kalsada. Sabi ng may-ari, away babae raw ang punot dulo ng gulo.
Selos ang dahilan. May isang lalaki na nagpayo lang sa mga binata. Hindi naman niya inakala na siya pala ang sasapakin.
Ayon sa barangay, dayo lang daw ang mga sangkot sa bugbugan. Agad din naman daw nagsialisan ito matapos ang gulo. Sa Talisay City naman sa Cebu pa rin, katatapos lang din sana ng fiesta sa Barangay Poblacion, pero nauwi rin ito sa Rambol. Kita sa video ang palitan ng suntok ng mga lalaking yan. Sunod-sunod silang nakipagrambulan habang naghihiyawan ng mga residente. Re-resbak pa sana ang ibang mga lalaki pero kanya-kanya na rin silang nagpulasan.
Isang party po is nagalit kasi binusinahan sila. At the same time, kaya yun na yun, nagrambulan. Nag-end lang, kaka-end lang po ng ano no, ng fiesta natin nung day na yon.
Kalaunan, natunto ng mga pulis sa mga sangkot sa suntukan. Ang ending, nauwi rin sa kamayan at patawaran ang mga nakirambol. Wala raw silang balak magkasuhan pero maharap pa rin sila sa reklamong alarm and scandal. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5, Visayas!
Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.